Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Napakabilis po talaga ng panahon, ano po? Malapit na namang matapos ang linggong ito. Pero salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito po sa ating programang Reflections sa F E B C Radio T V. Ako po si Ruthel Rama Dizon, isang mapagpalang araw po sa inyo at samahan niyo po ako sa ating, uh, pag-aaral ng, uh, ating, uh, word for today from Ephesians chapter four, verse thirty-two. Ephesians four thirty-two, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Ephesians four thirty-two says, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Yan po ang ating verse for today. At alam niyo po, yan ay isang, uh, napakagandang paalala po sa lahat sa atin to be kind. I once remembered someone asking, if you could be someone or anyone in this world, what would you choose to be? At ang kanya pong sagot, be kind, to be kind. Marami po sa atin siguro sasagot niyan ay maging engineer, maging abogado, maging doktor, maging, ah, famous, magkaroon ng maraming, ah, ah, resources, maraming pera, maraming, ah, makatravel sa buong mundo. Pero ang napakagandang sagot po na aking narinig, maging mabait, to be kind. And it truly highlights ito pong verse na ito kasi ito po ay panawagan sa atin to be kind. Sabi rito, be kind to one another, tender-hearted, malambot ang puso, forgiving one another as God in Christ forgave you. Ang Panginoon po ang ating modelo ng pagpapatawad, ng pagiging tender-hearted, ng pagiging mabait. It is because God Himself modeled it for us. And because we became recipients of this grace, which we don't deserve, tayo naman po ay meron ding responsibilidad to put this forward, to share this with others so that tayo po ay, uh, mag-reflect ng kabutihan din at kabaitan din ng ating Panginoon. Alam niyo po, naalala ko yung isang, ah, pagkakataon na napakaraming tao sa isang food court, no? Ito po ay, ah, nung kami ay naninirahan sa ibang bansa. There was lunchtime, ah, office time na, ah, kumakain, lunch break, sabay-sabay ng lahat ng office workers at talaga pong punong-puno yung food court. At uso po doon na, na maglalagay lamang ng tissue paper sa table para sabihin na reserved na yung area na yon, ano?
And so, ang nangyari, ito pong uh, aming mga kasamahan na mga Kristiyano rin, eh pagkatapos nung bumili ng pagkain, eh, umupo sila sa isang table. At uh, bagamat nakita na nila na merong reservation, no? Merong tissue na na nakalagay doon sa table, eh they still went ahead and uh, ignored the tissue paper na reservation ng isang grupo and sat down in the table. Kaya nung bumalik yung nagpa-reserve doon, eh nagtanong kung ba't kinuha yung kanilang space. At uh, sa halip na mag-apologize, eh talagang medyo, sabihin na natin, eh medyo tinarayan po nung <laughs> aming kasama yung mga nagtanong at uh, hindi naging maganda ang salita na namutawi sa kanyang labi. So para hindi na lang masayang yung lunch break ng pakikipag-away, eh tinanggap na lang po ng grupo na yon na napaalis ang eksplanasyon at sila'y kumain. Pero maya-maya may isang bumalik, may isa pong bumalik dun sa table ng aking, uh, uh, aking mga kaibigan, ano? At sabi nila, doon sa nagsalita, doon sa nagtaray sa kanila, sabi nila, hindi ba ikaw yung tao na nagpunta doon sa aming simbahan nung Sunday? At uh, you talked about God, you talked about kindness, you talk about being compassionate and being helpful. Aren't you the same person who went to our church and said that? Wow. Kung makikita niyo lang po ang reaksyon ng aming kasama nung narinig niya ang mga salita na yon, ay talagang, uh, wow, it was a big rebuke, hindi po ba? Na tayo ay nagpipreach ng forgiveness, ng kindness, ng tenderheartedness, ng emulating Christ. Pero minsan, mayroon pong mga pagkakataon na tayo ay pumapalpak, tayo ay uh, nakakalimot. Sino nga ba tayo? Tayo ay mga anak ng Diyos na dapat uh, mag-reflect din ng kanyang character to people. And that was a steering rebuke from that person to our acquaintance. At dahil po doon, pulang-pula siya at uh, wala na lang masabi kundi, I'm sorry, I'm sorry, no? So yung mga pagkakataon po na yan ay is a big reminder for us na sa mga pagkakataon po na tayo ay binibigyan ng, ng mga opportunities to show goodness, to show kindness, to show tender mercies, letting others do first, be first, yan po ay uh, magandang uh, ibigay natin sa Panginoon. At uh, tayo po ay sana ay mag-respond with kindness rather than lash out in anger and meanness and cruelty, no? Yung pagkakataon na merong mga mga tao na hindi natin nagustuhan, hindi natin na naunawaan kung bakit sila ganon, sa halip na tayo ay magalit, may the Lord empower us to show kindness and tender mercies to that person as well as to forgive that person, just as Christ forgave us. Maganda po na tayo ay mag-respond, wag muna mag-react, no? Minsan po kasi napakabilis nating mag-react. Kaya minsan eh, uh, hindi tayo nakakapigil sa ating mga sarili. We just let our natural side take over and we forget to pause and ask God for help. Kaya po sa mga pagkakataon na nasusubok po ang ating kabaitan, ang ating patience, mag-pause muna po tayo. Mag, mag, mag-pause muna and pray and ask the Holy Spirit to guide us, to lead us, to empower us to show His kindness before we react. No? Minsan po kasi nag-react tayo, but let, let's not react. Let us respond. Let us pause first and let us pray to God. Shoot a quick prayer to God so that uh, we would be, we would respond with wisdom and humility. Alalahanin po natin ang biyaya at kabaitan ng ating Panginoon. Paano niya tayo pinatawad? Paano niya tayo, uh, you know, ni, ni binigyan ng uh, kanyang uh, katapatan, ng kanyang pagmamahal. Sana po ay maalala natin yon upang maipasa rin naman po natin ito sa iba. Let's ask God to also cultivate compassion in us. Maramdaman po natin yung hirap nila, yung sakit nila, no? Siguro itong mga, tulad po na example ko kanina, siguro mga nakaka fifteen minutes na sila nag-iintay, no? At nagpa-reserve sila ng chair doon, eh, siguro eh talagang um, may mga give and take po na kinakailangan tayong gawin, lalo na sa mga sitwasyon na yon, so that we can reflect Christ in all we do. No? Pwede naman siguro mag-share ng table, magsiksikan ng konti, ano? Upang um, makiipakita natin ang kabaitan at kabutihan ng ating Panginoon. And um, overall, it is really a call for us for humility, no? Talagang minsan napakabilis nating mag-react, napakabilis nating uh, magsalita o gumalaw ng mga bagay na galing sa ating natural na pag-iisip. Ngunit uh, nawa po ay uh, matuto tayo na tumahimik muna, to pause and to shoot a quick prayer to God so that He can empower us to show kindness to others, especially when we need it the most. Lalo na po sa kalye, hindi po ba napakahirap niyan na tayo ay uh, muntik ng mabangga at kinat tayo, yung mga nagmamaneho po sa inyo, o kaya nakikipagsiksikan tayo sa M R T, Uh, sa mga publikong sasakyan, naapakan tayo, napakabilis po talaga na tayo ay mag-lose ng ating temper. Pero nawa po ang ating maging prayer sa bawat araw, maging aware po tayo that we are Christ's ambassadors. Tayo po ay um, kanyang mga, mga kinatawan saan man niya tayo dalhin. Kaya bilang mga kinatawan ni Kristo, tayo po sana ay matutong mana- mananghawakan sa kanyang kapangyarihan. Sapagkat talaga po sa sarili natin, hindi po natin kayang ibigay ito sa ibang tao, yung kabutihan at uh, kabaitan, no? Hindi po, mahirap po talaga. Pero kinakailangan po talaga na tayo ay mag-surrender, manghawakan sa kapangyarihan ng Panginoon and let the Holy Spirit take over, sapagkat sa pamamagitan lamang po ng kanyang lakas, sa pamamagitan po lamang ng ating pagtitiwala na tayo ay kanyang tutulungan, na ang kanya pong mga attributes ang mapakita natin wherever we are. Yan po yung mga prayers naman na sasagutin ng ating Panginoon. Because our desire is to please Him, our desire is to honor Him, and our desire is to point people to Him sa pamamagitan po ng ating mga gawa at mga manner sa mga ating pong kapwa. So my friend, may this reminder from Ephesians four thirty-two to be kind, to be tender-hearted, to forgive one another as God in Christ forgave us, be a beautiful reminder for all of us so that we may reflect Him in all that we do. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming marami pong salamat sapagkat Ikaw ang mabuting Diyos na nagpatawad sa aming lahat. We deserve punishment. We deserve to die because of our sins. And yet, O Lord, because of your grace and tender mercies, you took away our sins. You paid for our debts on the cross, and you gave your life for us. Father, forgive us for the many, many times that we have not reflected you in our lives. Patawarin niyo po kami, Panginoon. At nawa po, tulungan mo kami na manghawakan sa iyo. Tulungan mo kami na manalangin sa iyo, na ikaw po ang makita sa aming mga buhay. Kami po ay tinawag mo bilang inyong mga kinatawan. Tulungan niyo po, Panginoon, na tunay nga na kami ay iyong magiging mga kinatawan saan man kami madako sa mundong ito. Ito po ay aming samot dalangin sa iyong matamis na pangalan. Amen.
Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Ako po si Ruth Larama Dizon at nagpapasalamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ministeryo ng F E B C. At nawa po kayo po ay patuloy na pagpalain ng ating Panginoon, maging masisigla at matapat na kinatawan ng ating Panginoon saan man po niya tayo dalhin sa mundong ito habang tayo ay may lakas pa at nabubuhay. Hanggang sa muli po, pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong may kapal.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.